Good day mga ka-adventure! Welcome back. This is me, Francie. At welcome sa Francie Adventure. Ngayon po ay Monday, August five, twenty twenty-four. Time check, it's eight fourteen ng umaga. At pasensya na po kayo kung ngayon lang tayo nakapag-upload. Makikita nyo ngayon na uh, magbablog po tayo ngayon at gamit na natin uli ang ating motor na si Aaron. At shout out kay Ellen and Arthur, sa kaibigan natin na uh, sa Y T. Shout out sa inyo, Ma'am Ellen and Sir Arthur. Ellen and Arthur Vlog, no? Salamat sa suporta ninyo, sa lagi niyong panonood. At shout out din sa mga kaibigan natin sa Y T na lagi ding nakasuporta. At ngayon ay okay na yung motor natin, nagawa na natin, naayos na. At lagi kasing nalulusong sa tubig baha, gawa nung nakaraang bagyo. Yung sa huling vlog natin, ah, na ano eh, nalubog sa tubig kasi nga malalim doon sa may paglabas sa bahay namin. Kaya natuluyan na, na hindi umandar. Pero ngayon ay okay na.
At ngayon nandito na tayo sa may Santa Ana, Pampanga. At pupunta tayo ngayon sa Arayat, doon sa may San Juan. At mayroon tayong sisilipin na bagong ginagawang bypass road. At itutur ko na rin kayo sa Cong Dadong Dam na isang sikat na pinupuntahan dito sa Arayat, Pampanga. Dito sa may San Juan Banyo sa Arayat. Ah, talaga naman napakaganda ng panahon ngayon, hindi mainit, makulimlim ang panahon. At ito ang isang dinadaanan natin, ang isa sa mga very scenic na daan. Dahil sa makikita ninyo na pinapayungan tayo ng mga puno sa tabing kalsada. At ayun, sumikat na si Haring Araw. Napakaganda. At update ko kayo mga ka-adventure kapag uh, nandun na tayo sa may San Juan Banyo sa Arayat. At ayun dito, no, medyo may problema sa kalsada. Lubog. Sira-sira pa at baha. Ang putik pa ng tubig. Kaya nagkokos ng pagbagal ng traffic. Matagal na tong issue ng kalsada rito eh, sa may Arayat. At hanggang ngayon hindi magawa-gawa. Sana pagbutihan pa ng D P W H. Ang traffic tuloy. Update ko na rin kayo mga ka-adventure. Eh no, putik. Ang traffic. Whew. Sira-sira ang daan. Di ko alam kung gaano kahaba tong problema ng kalsada rito. Ang tubig oh. Ang putik. Well guys, nakikita nyo naman na hanggang dito pa rin ang traffic oh. Halos dalawang kilometro na yung traffic.
Napakahaba ng traffic. Maliit kasi ang kalsada rito sa may San Nicolas, Arayat. Ayan, hanggang dito na yung traffic. Grabe yung traffic na yun. Mahigit dalawang kilometro na yung haba ng traffic dito sa San Nicolas. At dito guys, kakaliwa na tayo. Kakaliwa na tayo dito guys, papuntang Arayat. Eto, papuntang Gaen ito eh. At ayan na, nasa harapan na natin si Mount Arayat. Ang pinakasikat na mountain dito sa Pampanga. Na kahit saan ka magpuntang part ng Pampanga, makikita mo yan si Mount Arayat. Napaka-epic niyan. Matubig ang daan. Wala rin kasing kanal dito sa gilid eh, no? Kaya yung tubig nandito lang sa kalsada. At ayan na yung welcome arc ng San Juan Banyo. Dito tayo. Papunta sa, sa Cong Dadong Dam. Ayan ang Mount Arayat. Woo! Ganda. Ayun oh, napakaganda talaga ng Mount Arayat. Buti na lang nagpakita siya sa atin. At malapit-lapit na tayo sa Cong Dadong Dam. Yan, may mga irigasyon pa oh, ng tubig. May nakikita akong naliligo doon o parang nangunguha ng isda. Ay, sarado pala.
Sarado pala ano. Sarado ang ano, dam. Pinapaikot na lang sa kabila. Ah, sige. Thank you. Ikot na lang daw doon sa kabila. Kabilang daan. Sarado. Yun lang, bad timing. Kaya pala walang dumadaan. At ito guys, lumabas na tayo doon sa pinanggalingan natin at dito tayo dadaan ngayon. Titignan natin kung makakadaan tayo rito papunta doon sa ginagawang bypass road. Ayun. Mukhang ito na rin yung karugtong ng bypass road na ano eh. Pupunta natin. Time check, it's now nine o'clock ng umaga. nine oh four. Grabe oh, laki ng kambing. Yun oh, may mga banderitas pa rito. Banderitas. Doon tayo galing kanina. At umikot na tayo rito. Ito na nga marahil yung bypass road na sinasabi ko na pupuntahan natin kasi halos bagong gawa lang ito eh. Yun lang, matindi oh, poste. At ito na yung Cong Dadong Dam. Ito na. Yan yung Cong Dadong Dam. Kaya lang sarado yata eh. At pupunta tayo, sisilipin lang natin. Ipapakita ko lang sa inyo mga ka-adventure kung anong itsura na itong Cong Dadong Dam. At saka first time ko lang din mapunta nito eh. Kaya samahan ninyo ako. Titingnan natin.
Di bali itong Cong Dadong Dam na to, ito ang pinaka nagko-control dito sa Pampanga River. Mahaba yan, yung Pampanga River na yan. At mukhang bukas naman yung gate. Ayan, bukas naman yung gate. At yan, makikita ninyo. Ang lakas ng agos. Yan ang nagko-control dito. Kapag uh, medyo pag may, ano, may bagyo, binababa yung mga gate na yan para hindi masyadong bumaha sa part na yon. Ang lakas ng agos, oh. Ayan, oh. National Irrigation Administration, Pampanga Delta River, Cong Dadong Dam, Arayat, Pampanga. At yan guys, pakikita ko lang sa inyo kung ano yung itsura ng Cong Dadong Dam. At nandito tayo ngayon sa pinaka-dam. May mga tao na nandito, nangingisda, namimingwit. At medyo napapabayaan, no? Maraming basura. Ayan, mga nangunguha sila ng isda. Ito yung itsura dito, oh, ang lakas ng agos. Ah, naglalambat pala sila. Ayan guys, naglalambat. Naglalagay ng lambat. Kaya maraming ano dito. Ayan, mga kalat. Yan ang Pampanga River. <clears throat> Ayan, oh. Oh, lalaki ng mga nahuli. Ang lalaki. Ayan, oh. Yung mga nahuhuli, bangus pala.
Ay! Hindi na tayo?
Ayan. Ito pa yung mga... Ayan, oh. Ang lalaki pala ng mga fishnet nila. Walang huli.
Ang galing ano? Wala nang kahirap-hirap. Inaabangan na lang yung mga isda. Oh. <laughs> Sir, magkano nyo binibenta?
three hundred po lahat.
Ah, two hundred, three hundred.
three hundred. Lahat na.
Lahat na ho yan.
Opo.
Bangus ho yan ano?
Hindi, silver.
Ah, ah, silver.
Silver.
Parang ano ng bangus.
O, parang bangus ng singan.
Oh, yan oh, three hundred na lang daw lahat oh.
Dami oh.
Dami. Ayan, kita nyo naman guys, ano? Meron pala mga ibang pumupunta rito. Namimili ng isda. Kasi mga kinukuha nila. At marami na yun, three hundred na yun. Para sa, uh, sa isang piraso, eh, tamang-tama na sa amin yun eh. <laughs> Pero yun, three hundred, kita nyo naman, halos limang piraso yata ang isda yun. At ngayon, pupunta na tayo ngayon doon sa ating destinasyon, sa ginagawang bypass road. Dito na lang, malapit na, no? Pinakita ko lang sa inyo rito yung mga sitwasyon sa Cong Dadong Dam. Ayan ha, ang lapad ng Pampanga River. Pampanga River. Nakita nyo naman ano kung gaano ang kalaki ng mga isda na nahuhuli nila. Silver daw pala ang tawag doon. Parang kapamilya ng mga bangus. At ang lalaki. Yung isang, isang piraso tumitimbang siguro ng mga tatlong kilo na eh. At ayan, medyo nagkukulimlim ang panahon mga ka-adventure. Sana hindi tayo maabutan ng ulan.
At eto na ang kalsada na to na nakikita ninyo hanggang doon. Eto na yung ginagawang bypass road. At tara, punta natin kung hanggang saan yung pinakadulo na mararating natin dito sa bagong gawang bypass road ng Arayat. Di bali ito, tinatawag ito na Magalang Arayat or Arayat Magalang Bypass Road. At ang lapad na no, halos four lane no, dalawang lane kabilaan, tapos sa kabilang lane din. Ang ganda to kapag nagawa ito. Woo, ganda. Magiging sikat ito balang araw kapag natapos itong bypass road ng Arayat Magalang ano. Ayan, umuulan na doon sa Mount Arayat. Woo! Ganda. Halatang bagong gawa lang ano mga ka-adventure. Kapag nagawa ito, mababawasan yung traffic dito sa dinaanan natin. Kapag ka pupunta kayo ng Magalang or Nueva Ecija or sa Tarlac. Dito may kainan pa oh. Meron pang food court. Bagong gawa.
Woo! Ang sarap mag-rides. Ganda rito oh. Solong-solo ko yung daan. Napakaganda ng daan. Bagong gawa. At napaka-presko ng paligid. Puro green ang makikita ninyo. Darating din ang panahon na marami dito magtatayuan ng mga tindahan, mga establishment. Kapag uh, nagawa itong bypass road na to. At mawawala yung makikita nyo magagandang tanawin na yan sa paligid, sa tabing daan. Sarap mag road trip dito. Tapos yan ang makikita nyo view. Ang Mount Arayat. Napakaganda. Solid. Solid ang view. Province life. Dito mukhang dito na yung ano, ginagawang kadugtong. Ayan. Ito na yung pinaka-update, latest update ko sa inyo mga ka-adventure. Dito sa bypass road sa Arayat. Mukhang bagong buhos lang ito. At dito na nata at dito na napuputol tong kalsada na to. Ayan, continuation yung ginagawa. Ayan, makikita ninyo may mga equipment dito na nagpapatuloy sa project ng bypass road. At makikita ninyo may nakaporma na ano, na para sa pagbuhos ng bagong semento. At dito nagbubukas na uli sila ng daan. Hanggang dyan na lang eh, puro puno pa doon sa nakikita ko eh. Pero paliparan natin ang drone para makita ninyo.
At ayan guys, nakikita nyo na yung ginagawang bypass road. Ito yung pinaka-latest update ko sa inyo na maibibigay at na mai-share dito sa ginagawang Magalang Arayat Bypass Road. Ayan. At ang di bali ang project na to, uh, meron siyang budget na one hundred twenty-five million. At ang kahabaan ng ginagawang bypass road na to ay umaabot ng fifteen kilometers. Ganyan, ganyan kahaba yung bypass road na ginagawa na yan. At dito makikita ninyo sa bandang likuran ko, yan, bagong buhos na tong semento na to ng daan. At dito naman sa kabilang side, ito na yung ginagawang continuation. Uh, nagpapatuloy sila sa pagbubutas ng kalsada na to para magawa, no, tuloy-tuloy ang project nila. At medyo walang tao, yun ang napapansin ko. Baka siguro break time na, kaya mga nagpapahinga. At ayan, sana may natutunan kayo na bagong update dito sa Pampanga. At dito ko na tatapusin itong vlog na to. Sana may natutunan kayo na bagong update dito sa Arayat, Pampanga, sa ginagawang bypass road. At maraming maraming salamat po sa pagsama dito sa ating adventure ngayong araw na to. Ako po si Francie. Uh, don't forget to like, share, and subscribe. At maraming maraming salamat po sa pagsuporta ninyo sa ating channel. At see you guys in our next adventure. Thank you, take care, and remember, ride safe, stay safe, and be safe.